Yo, what's up mga ka-idol? For today's video, gagawa tayo ng sabon. Ito ang sabon na nabili natin sa Lazada. Yan. Gagawa tayo mga ka-idol. Tara, let's watch this. Yan mga ka-idol, ito ang ating ingredients. Tara, pakita ko sa inyo. Yan oh. Ito, basahan pa, sorry. Yan, bali paghalo-haluhin natin yan mga ka-idol. At ito naman ang tubig. Bali, ayon din eh, kailangan 15 to 16 liters ang tubig mga ka-idol. Mga ka-idol, maglalagay na tayo ng tubig. Bali, 15 liters na tubig. Oh. Hintayin muna natin. Oh, yan mga ka-idol, bali nailagay na natin ang dalawang Wilkins. Bali, 14 liters lang ang inilagay natin mga ka-idol. Sunod naman natin ilalagay ang ingredients. Tara. Yan. Ito mga ka-idol, lalagay natin ng slice for 30 minutes. Ibababad natin. Oh. Bababad natin siya. 30 minutes. Tapos saka natin halo. So, nailagay na natin. Oh. Para daw madaling matunaw, sabi. Kailangan ibabad muna. Yan. Babad natin ng 30 minutes mga ka-idol para matunaw siya ng mabilis. So mga ka-idol, yan ma. Haluin na natin mga ka-idol at ito'y para malagyan na natin ng kuan. Kailangan matunaw muna dito, tunaw na tunaw. Para mas maganda ang kalabasan ng ating tubig. Ating pala sabon mga ka-idol, sabon. Kailangan tunaw na tunaw. Yan. Yan mga ka-idol, ito naman sunod. Shinek muna daw bago idadagdag natin. Yan. Oh. Sana maging magandang resulta ng ating sabon para makapag-business tayo. Yun. Yan. Ang flavor nga pala nito mga ka-idol ay kalamansi. Oh.
Ang sunod naman ay itong Super Bubble Booster mga ka-idol. Yan. Lagay natin unti-unti. Sabi dito, haluin mabuti. Yan. Haluin. Yan. Para habang nilalagay natin. Haluin mo natin maigi na mga ka-idol. Ang result. Tingnan nyo ang result. Mabula na siya. Oh, yan mga ka-idol. Sana perfect ang ating paggagawa ng sabon para naman magustuhan siya ng mga customer. The next is ang thickener. Ang pampalapot mga ka-idol. Dahan-dahan lang ito na habang inahalo natin. Yan. Wait lang. Oh. Okay. Haluin natin dahan-dahan para daw lumapot. Dahan-dahan ang paghalo. Ito na ang pampalapot. Oh, tapos na, paubos na ang ating thickener. Ayos. Habang nilalagay siya, ating hinahalo para maganda. Medyo nalapot-lapot na siya. Nalapot-lapot na. Yun. Idol. Tapos na. Yan. Halo na lang tayo ng halo. Ito na siya, result. Oh. Mga idol. Medyo lumapot na nga. Oh. Yan. Yan, mga idol, tingnan nyo. Ang ganda na ng kulay, berde na. Oh. Yan, oh. Kita nyo yan, oh. Bali, hihintayin natin muna ang isang araw na sinasabi. Pahinga ito na isang araw para sa resulta. Yan, mga ka-idol, ang result. Oh, ayos na. Oh, berde na siya. Oh.
Pero diretso pa rin tayo sa paghalo. Yan, haluin muna natin ang hahaluin para maging maganda siya. Oh, pawis mga ka-idol. Yan, bukas, hintayin natin ang result. Abangan natin, papakita namin sa inyo mga ka-idol. God bless. Ang aking tinimpla, 11 bote na 1.5. Oh, ayan. Ready na mag-business. Oh. Ganda.